Ito mga idol, meron tayo dito na original na, na I C ng Starex, tsaka ito I C ng Sorento. Ngayon itong ibabaw nito, pagpapalitin lang natin dito sa kabila. Lilipat natin to. Ito kasi bago. Lilipat natin dito sa I C ng Starex. Kasi sira na yung I C nito. Lilipat lang natin. Tapos yan ang testing natin sa kuwan, sa, sa alternator kung mag-overcharge pa rin siya o hindi. Marami na rin kasi akong nagawa nito pero wala pa pong nag-overcharge. Yan lang po, pakikita ko po sa inyo kung paano gawin. Tatanggalin lang natin itong pinakahinang nito mga idol. Ayan, natanggalan natin to. Tatanggalin lang natin ito ang kuha nito mga idol. Ito ang pinaka I C nito. So at ito na mga idol, natanggalan natin yung I C niya. Ayan. Ito kasi, ito kasi brand new. Ayan, ito. Ayan. Ito yung pinaka I C regulator. Ililipat natin siya ngayon dito sa Starex. Gawa nang wala na kasi tayo ang pang Starex na I C. Ayan, yung Sorento tsaka kuwan, pares naman siya ng, ng pin. Uh, pares naman siya ng pin. Sasalpak lang natin siya. Ayan. Para mabuo natin siya. Ayan. Tapos hihinangan lang uli natin ito. Pagkayari, hihinangan natin ito. Ayan mga, ayan mga idol, nakakabit na siya. Hihinangan na lang natin. Tapos kakabitan na rin natin siya nitong carbon. Ayan.
Ayan mga idol, nakikabit na natin. Kaya testing na lang natin siya sa alternator kung siya mag-overcharge o hindi. Pag ito kasi nag-overcharge, hindi natin pwedeng kabitan. Dito pa lang sa testingan namin, at testing na natin siya kung overcharge siya o hindi. Okay po. Ito na mga idol, i-assemble na natin dito sa alternator para matesting natin kung charge siya o hindi. Ayan siya mga idol, oh. Nakakabit na siya. Dito na siya. At ito na mga idol, ina-assemble na natin para matesting na natin agad kung siya mag-overcharge o hindi. Yan po, pag wala po kayong paraan ng na wala kayong pangkabit na I C ng Starex, pwede nyo ikabit yung pang, pang Sorento. Tatanggalin nyo lang po yung pinaka ko niya, ililipat nyo lang doon sa original na I C. Ganun lang po ang ginagawa ko dyan. At ito na mga idol, tetesting na natin kung ano talaga magiging resulta ng ating ginawang conversion. Kakabitan natin yung connection ng I C. Ayan, yung socket ng I C, tsaka yung main line ng alternator. Tapos kukuha tayo ng voltmeter ngayon, susukatin natin siya. Ayan mga idol, tetesting natin. Ayan. Ayan, ang charging niya, fourteen point six. Ayan, normal po yan mga idol. Tama, tama po yung charging niya. Tangina po kasi maabot siya ng fifteen sixteen. Pero itong kuha na to, okay na po ito. Ikakabit na po natin sa sasakyan. Yan lang po mga idol. Maraming salamat. Makikita niyo po ang ating resulta at pagkakabit po nitong alternator. Ito na mga idol, tetesting na natin ang ginawa natin. Ayan, namatay na indicator niya. At ito ngayon mga idol, nagcha-charge na siya. Oh. Normal ang charging niya, fourteen point two.
Ayan, hindi na siya overcharge. Kanina umabot siya ng fifteen. Iyon ang nagiging problema ng charging niya. Kaya ang magiging epekto noon, sisirain niya itong baterya niya. Maaaring masira din mga ilaw niya kapag siya nagbukas ng headlight, kasi ang mangyayari, mag-high voltage ang kanyang kuan, kanyang alternator. Lalakas ang karga ng kanyang baterya. Pero ito po ngayon, normal na po ito mga idol. Ayan, kahit revolution natin, normal na siya, hindi pares kanina. Ayan. Tsaka wala na rin yung battery indicator niya. Yun lang po mga idol. Maraming maraming salamat. Sana may natutunan kayo. God bless all.